Maluwang-luwang tong ano na to, oh. Taniman ng kalabasa. Kakatuwa. Pag may lupa ka talagang taniman eh, hindi mawawala ng pakinabang. Good morning! Ito po si ONIN the Explorer, ang layas na vlogger. Kung saan yung mga sulok-sulok doon nagsusuot. Eto trip ko. Basta't kahit saan. Kaso lang ang lupa dito eh, limes, ano eh, maraming limestone. <clears throat> Maraming limestone. Oh, napakalago ng kalabasahan na yan, oh. Di ganda-ganda. Ayun, oh. Kitang-kita yung mga usbong ng kalabasa, oh. Usbong, bulaklak, ang sarap niyan. Sarap niyan. Yung bulaklak ng kalabasa, eh, sasahog mo sa binayabasang baboy. Sarap. Ang sarap sa bukid. Ah, nakakasaya ng damdamin. Nare-relax ako pagka ganito yung natatanaw ko sa paligid ko eh. Ang daming tanim, talong. Ay, sa kabila na yan, na, natatakpan lang eh. Ayan. Ayun oh. Maliliit nga lang ang bunga. O naanihan na. Ang bango ng hangin. Nature na nature. Ah.
Marami na rin mga tinatayong ano rito eh, bahay. Darating ang araw, lahat ng ito nata natatanaw mo ay mawawala na. At napapalit na eh yung mga bahay. Mas matulin kasi ang development ng mga probinsyang malapit sa Metro Manila eh. Kaya kahit sabihin mong ito ay mga liblib na lugar, basta't malapit sa Metro Manila, mas matulin yung development, yung pagbabago. Within a year, may pagbabago sa lugar. Tako, taniman oh, limestone nga lang. Mga kalabasa tanim. <clears throat> Sarap niya no. Alibangbang. Dami tanim dito, papaya. Hmm. Sarap mamasyal sa bukid. Hmm. Ang sarap ng amoy ng probinsya. Lamig. Ang lamig dito. Oh, marami na palang bahay dito. Kakaliwa tayo dito. Dito tayo dadaan.
Wow. Lilim ah. Oh, lalaki ng puno oh. Tatanda na ng kahoy na to. Kahit tag-araw dito, malilim. Lalaki ng akasya. <laughs> Medyo gubat pa dito ah. Lalaki ng kahoy eh. Lilim dito eh oh.